Dumako tayo ng Davao City. Congressman Paolo Duterte pinalagan ang destabilization list ni Ramon Tulfo. Mula sa R M N Davao, may detalye, Radyoman Abi Bibera.
Binweltahan ni Congressman Paolo Pulong Duterte si retired journalist Ramon Tulfo kaugnay sa inilabas nitong umano'y destabilization list o talaan ng mga individual na umano'y nagtatangkang pabagsakin ang gobyerno. Kabilang sa listahang ito ang magkapatid na Duterte na sinasabing kabilang umano sa mga tagapondo ng nasabing destabilization plot. Ayon kay Congressman Duterte, dapat matutunan ni Tulfo ang pagkakaiba ng katotohanan at ng mga usap-usapan lamang. Pinuna rin niya ang sinasabing source ni Tulfo sa naturang impormasyon at binigyang diin na tila walang matibay na basihan ang mga pahayag nito. Dagdag pa ni Duterte, ang tanging destabilization na nangyayari ay ang pagtanggap niya sa katotohanan ng maraming problema ang kasalukuyang kinahaharap ng gobyerno. Hindi rin pinalampas ni Representative Pulong ang isyu tungkol kay Tulfo na umano'y nagsusumikap makalapit sa kasalukuyang administrasyon upang maitalagang special envoy ng bansa sa China. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Abi Bibera, TatakRMN.